So ayan, nag-book tayo ng Grab dito sa Baguio. So yung mga Grab pala nila dito puro ano, puro taxi. Tayo natin. So guys, eto nakasakay na tayo kay Kuya. Si Kuya. Tagal na po kayo sir nag ano? Taxi.
Tagal na sir.
Tagal na po. Mga ilang taon na po?
Sa Grab, ano na pa ako sa Grab? eight years.
eight years sa Grab. Tagal na rin pala. Pero sa pagtataxi, matagal na rin.
fourteen years.
fourteen years. Grabe no. Nag-grab din po kasi ako sa Manila eh. Opo.
Pero Grab car po ba doon? Ah, taxi.
Oh, Grab car po, Grab car. Eh ngayon po, huminto na ako dahil uh, nagpapapasada na lang po ako ng unit. Pero matagal na, ten years din ako.
Tagal na.
Oo, tagal din. Pero mas matagal po kayo sa akin, fourteen ano eh. Ano pa ba, ano pangalan niyo sir?
Mark po.
Mark.
Mark.
Si Sir Mark. Sama pa tayo ng Burnham Park. Ayan, kasama natin yung mga bagets. Nauna na yung mga kasama natin doon. Ito. Yan oh, nakalagay dyan. Off duty si Sir dahil nakagrab siya. So bali guys, ang dito sa Baguio, ang Grab ay taxi siya na puro malalaki, puro S, uh, puro M P V. No, M P V o S U V siguro, baka meron silang S U V ganyan. Mga mostly uh, pang mga six-seater, pero apat lang yung pwedeng sumakay. Kasi mala, malalaki yung sasakyan nila, siguro sa para sa mga gamit yung sa likod, no? At ala din silang uh, exact fare. Bale yung fare nila is estimated, naka-metro pa din sila. Ito. To, yun, yan, naka-metro pa din sila. Uh, di kagaya dyan sa atin sa Manila na naka-exact fare. Pero syempre, di ba, same as yung taxi natin sa Manila. Yan. Pasahero talaga. <laughs> Sana magpasahero.
So, paminsan-minsan.
Pogi pa yung driver natin, Sir Mark. Oh. Ilang taon na po kayo, sir?
fifty-nine po.
fifty-nine na! Pero parang hindi fifty-nine, no?
Kaya nga sir.
Batang-bata itsura, oh. Isang pamilya lang, ano, sir?
Oo, sir.
<laughs> Isang pamilya lang, siyempre.
Mahirap pag marami.
<laughs> Mabubo ko. <laughs> Hindi, joke lang. Isang pamilya lang, siyempre. Huh? Kaya maganda rin talaga paminsan-minsan gumagala, eh. Kagandahan naman dito sa inyo, sir. Tipid sa ano, ano, sa kuryente. Dahil di mo kailangan mag-aircon dito, eh. Hindi mo rin kailangan mag-electric fan. <laughs> Sa lamig. <laughs>
Pero minsan pag ganitong tanghali, medyo mainit.
Mainit din.
Pero sa loob ng bahay, malamig.
Oo, oh, malamig sa loob ng bahay.
Nandiyan lang sa labas.
Hi guys! Ah, kumakain si Odi Boy, oh.
Magkano ang boundary? one seven, ano ba? Anong sasakyan ba to eh? Innova?
Innova two point five.
two point five na Innova, no?
Ganun.
one seven. Ilang oras yun, yung one seven?
Sarili ko oras.
Ah, bahala ka na kung ilang oras mo kaya.
Nauwi naman na. Bahala ka nung gusto mong oras lumabas, namarami.
Mm. Pero normally, pagka sa ano, sa isang araw, magkano kayang gross income?
Pinakamababa na yung three.
three K pinakambaba yan.
Kung magsipag ka naman, abot ka ng four, pwede.
Hmm, ayos no.
Kung di traffic at naka-city tour pa, may arkila, yun ang maganda kasi maabot.
Oo, oo, oo. Ayun na maganda. Ah, may mga nakukuha din kayong ganon. Mga city tour.
Kasi yung mga Atok, yun. Pupunta ng Atok, four five.
Gaano kalayo po yung Atok niyo?
two hours po mula dito, fifty kilometers.
Ay, malayo din pala, no?
Kaya talagang four five yung singilan kasi aantayin na rin.
Hmm. Saka mura lang din yun, kuya.
Mura na nga yun.
Mura lang yung, guys, eto to, mura yung four five sa Arkila sa buong maghapon.
Kasi kano lang sa amin. Maghapon na pala.
<laughs> Hindi ka tag-, di kagaya sa Manila, pagka maghapon, mahal.
Pero, pero hour pa yun, yung iba.
Oo, mahal. Mahal dun. Kasi ako normally, nung may nag-arkila sa akin, pa Batangas, ah, ang kuha ko seven K.
Hmm, malapit pa yun.
Lapit lang yun. Manila to ano, Manila to Batangas, seven K.
Paglabas mo lang Manila, Batangas, Cavite, Batangas na.
Ang gamit ko naman kuya, expander.
Ah, expander.
Oh, expander gamit ko.
Matipid ang expander.
Matipid, one point five lang yun. Ito kasi, ito talaga, pandito talaga to.
Hmm. Ito, two point eight. Oh, mga pang, pangbundok.
Innova kasi nga two point five. Oo, alang ano to, walang bitin to sa pag-akyat.
Lalo na sa Atok eh, puro bundok talaga yun.
Oo. Walang bitin to.
Ganda kasi sa Atok yung mga nagpupunta ng Northern Luzon.
Opo. So ayan mga guys, makikita nyo din, traffic din dito sa Baguio. Ano ngayon? It's Friday.
Kami siya nagpapatraffic, yung isang linya na yan, papunta sa parking ng S M.
Apo. Papunta sa parking. Ayun, kaya pala.
Kaya na nakaka naipon.
Oo. Baga nakapila sila.
Nakapila sa parking. Palibot yan, ganda.
Paikot. <laughs>
Lalo na bukas sa sa linggo.
Uh, ayun, oh.
Yan ang laging problema ng bagyo tuwing maraming pasay, uh, bisita.
Pagka maraming ano, bisita.
Pupunta lahat sa S M magpark dahil wala naman maparkingan kung saan saan.
Kaya nga.
Ang problema, sakop nila isang line.
Bali ang coding dito kuya, seven to seven.
Mm-hmm. seven to seven.
Tama no? Oo, seven ng umaga hanggang seven ng gabi.
Walang window.
Uh, walang window hour kagaya ng Maynila. seven to seven. So, traffics.